At makakapanayam natin ang Legislative Staff Officer ng T U C P live dito sa ating uh, programa. Walang iba kundi si Sir Carlos Miguel Oñate. Sir Carlos, magandang umaga. Kamusta naman po, sir?
Ay, magandang umaga ulit, Sir Ramsey at uh, Ma'am si Julia at sa lahat po ng ating mga tagapakinig. Maraming salamat po ulit sa oportunidad.
Okay. Sir Carlos, um, uh, kung titignan ho natin ang nangyaring SONA kahapon, what does this, what does this indicate para sa ating mga manggagawa?
Opo, yung ating State of the Nation Address, kagaya ng panimula ng Pangulo, no, yung kanyang recognition na dismayado yung ating mga kababayan kasi mahirap yung buhay at yung mga datos, yung mga economic statistics na yan, ay sabi nga ng Pangulo, palamuti lamang kung hindi maibsan yung kahirapan ng ating mga kababayan.
Mm.
Bagamat marami pong nabanggit doon sa edukasyon, sa kalusugan, kuryente, at uh, iba't iba pa po na serbisyo publiko na yan ay kumakain doon sa take-home pay ng ating mga manggagawa, kami po ay nakukulangan at actually nalulungkot na ni isang beses ay hindi man po binanggit yung usapin ng dagdag sweldo. Ni yung salitang sweldo ay hindi po nabanggit doon sa State of the Nation Address. Despite the fact na ito po yung top two concern ng ating mga kababayan dun sa latest na Pulse Asia survey. Tanging yung wage increase issue po yung hindi nabanggit dun sa uh, State of the Nation Address out of the top five issues na gusto pong marinig ng ating mga kababayan. Not to mention din po na hindi rin nabanggit yung usapin ng disenteng trabaho, no, yung paggawa ng trabaho, paggawa ng disente at permanente, no, na may security of tenure at meron kang karapatan bilang manggagawa.
Mm-hmm. Okay.
Makakaapekto po ba ito, Sir Carlos, sa inyong mga balak na gagawin, na isusulong po sa Kongreso? Dahil yun nga, hindi po talaga nabanggit itong mga nabanggit niyo po kanina na may kinalaman po sa trabaho.
Uh, alam na naman po, no, alam na ng ating mga kasama manggagawa, pati po ninyo na nasa himpilan, no, na almost uh, tatlong taon ginugol natin nung nakaraang kongreso para ilaban, no.
Mm-hmm.
Uh, nakakalungkot isipin na kapag uh, ang mga negosyante, lalo yung malalaki, gusto magtaas ng presyo, walang magawa. Basta naisipan, taas yung presyo na itataas. Ngunit tayo po mga manggagawa, nakaluhod na tayo, nagmamakaawa na, hindi pa mataas yung sweldo ng ating mga manggagawa. Kung kaya't kami naman, no, hindi tayo sumusuko kasi wala tayong maipapanalo kung hindi tayo susuko. Kung kaya't yung pinakakonkreto nun ay hindi lamang po nirefile ng T U C P party list yung nabinbin na two hundred pesos legislated wage increase. Ngunit, no, may binabanggit kami na Section forty-eight mismo ng Rules of the House na kung ang isang panukala ay naaprubahan na noon, dapat mabilis na siyang maaprubahan ngayon kasi napag-aralan na yan. So hindi po yun uh, nawawala yung aming pag-asa dahil kung mapapansin niyo po, nung noon T U C P party list lamang po yung nagsusulong nung dagdag two hundred pesos.
Mm-hmm.
Ngayon po, no, sa parehas sa House of Representatives at sa Senado po, no, may hindi po bababa sa limang senador ang nag-file din ng kani-kanilang bersyon ng legislated wage increase. Kung kaya't mas marami po ngayon, kaya mas malaki rin sana yung pag-asa namin despite the fact na hindi po ito nabanggit dun sa State of the Nation Address.
Okay. Now, Sir Carlos, with the the uh, the SONA yesterday, kumbaga nakita ho natin na talagang wala tayong na- narinig ni isa. At uh, syempre, um, ano ho ba nakikita natin na mangyayari pagdating dun sa mga f- ifa-file nating mga batas? Um, do you think uh, ito ay makakaapekto rin sa mga ifa-file nating mga batas or doon sa mga naaprubahan na?
Alam niyo po, no, no, bagamat hindi binanggit ng Pangulo itong mga, uh, mga sinasabi nating issue ng sikmura, sweldo, no, paano gumawa ng trabaho, binigyan niyang din yung uh, issue ng dekalidad na hanap buhay. Yun yung binanggit niya na parang uh, broad generality, motherhood statement, na ito yung solusyon sa kahirapan. Ngunit, kagaya rin po ng marami sa ating mga kabayan, kailangan yung detalye na yon.
Mm-hmm.
Yung amin po mga pinapile na panukalang batas, yan man ay security of tenure, job creation, o benepisyo ng ating mga manggagawa, yan yung detalye na sana po mas madaling maipapasa kung binanggit ng ating Pangulo, no?
Totoo.
I-certify as urgent o ilagay sa L E D A C priority bills.
Mm-mm.
Pero kagaya nga ng hindi na po nabanggit ng ating Pangulo at wala naman po sa atin ng katumbas ng Pangulo, ay kailangan po nating dumaan ulit dun sa katakot-takot na proseso para lumulusot ka sa butas ng karayom para ipasa ito. At hopefully, no, baka once na gumulong ang proseso ay maisipan din ng Pangulo na i-certify as urgent at mabanggit dun sa kanyang susunod na State of the Nation Address.
Sa totality po ng SONA ni P B B M, Sir Carlos, kung bibigyan niyo po siya ng puntos, out of ten, ano po ang score niya para sa'yo at bakit yun po ang mabibigay niyong score sa kanya?
Especially para sa ating mga manggagawa.
Yes.
Opo, no, uh, every SONA naman, no, lagi ang uh, binabanggit, pero lubusang napakahalaga po nito sapagkat kailangan maunawaan din ng ating mga kabayan na ito na po yung kalahati. Nasa midpoint na po tayo, no? Natitira na lang huling tatlong taon, kaya kailangan gumawa ng legasiya dapat itong administrasyon na ito. Unfortunately, mahirap po magbigay ng score kung kulang po yung mga, uh, hindi lamang po yung nabanggit, kundi yung mga konkretong aksyon din. Kaya lagi namin binabanggit na hanggang ngayon, no, incomplete yung maibibigay namin sapagkat napakarami pa pong kailangan gawin.
Correct.
At kami naman po, hindi kami nawawalan ng tiwala at pag-asa na siguro po, no, uh, in the last three years, nandun na yung urgency, nandun na yung pangangailangan, ay magagawa po ito bilang legasiya ng administrasyon.
So Sir Carlos, sa tingin mo, kaya pa ng uh, administrasyong ito na makapag-iwan ng magandang legasiya para sa ating mga manggagawa sa huling tatlong taon na ito?
Ay, marami po kaming ino-offer, no, hindi lang namin sinasabing gumawa ng legasiya, kundi at ito na mismo yung maaari niya maging legasiya. Una, yung pagsi-certify as urgent at commitment na hindi ikokontrahin ng sino man ng kanyang gabinete yung pagpapataas ng sweldo through Congress. Kasi hindi po namin kinoconsider na achievement yung barya-baryang umentong nanggagaling dun sa Regional Wage Board kasi business as usual, eh, talagang maglalabas yun ng barya-barya regardless kung may instruction o wala. Kaya yung Pangulo, no, sana i-certify as urgent legislated wage increase. Pangalawa, sana simulan yung usapan, yung discussion dun sa pagwawakas sa ENDO, yung Security of Tenure Bill na binito nung nakaraang administrasyon, na sana patunayan ng ating Pangulo na ito tunay, no, bagong administrasyon, bagong Pilipinas, imbis na ibito, no, pipirmahan yung Security of Tenure Bill. Pangatlo, no, yung patuloy ng mga infrastructure projects, binanggit yung sa transportation, yung sa mga train, sa bus, na napaka-importante po sa mga manggagawa, uh, commuter, ay sana po, no, ito rin ay maging job generation. Kasi ang mga mega infrastructure projects po, nariyan yan, ten, fifteen, twenty years. Kaya sana po yung mga manggagawa doon, sila po ay regular at napakarami pong manggagawa na mabibigyan po dapat ng disenteng hanap buhay. So yun po yung mga ilan sa pwede pong gawin mas madali, no, mas mabilis na legasiya, no, ng ating uh, Pangulo para po sa mga manggagawa.
Sir Carlos, yung tungkol naman po sa mga guro, sapat po ba yung ah, mabibigyan sila ng ah, ah, parang additional, parang magkakaroon na sila ng overtime pay, overload pay?
Hmm.
Sa inyo pong pananaw, sapat na po ba ito or mas may maganda po sanang um, offer ang gobyerno para sa ating mga guro?
Ayun, oo. Para sa kanila, oo.
Lahat po ng dagdag benepisyo, no, para sa ating mga manggagawa, no, especially sa ating mga guro na turing din natin ay mga bagong bayani na umuhubog sa susunod na henerasyon. Lahat po yan ay very much welcome. Pero kagaya po ng lahat ng mga unang hakbang, no, marami pa pong pwedeng ibigay na dagdag, no? Uh, pangalawa rin po yung pag-solve, yung pag-solve dun sa mga matagal ng problema, no? Yung kulang yung uh, classrooms, kaya nahihirapan si teacher dun sa napaka-congested na niyang classroom. Nariyan din yung usapin, na, lalo sa pampublikong uh, sektor, no, yung the fact na marami mga job order or contract of service, hindi napupunan yung plantilla position, kung kaya't naiiwan yung trabahong administrative dun sa ating mga guro na dapat ang gawin ay pagtuturo. No, so yun yung marami pang pwedeng ibsan yung hirap ng ating mga public school teachers. At gayon din, no, Nabanggit nyo rin po, ay yung pagtulong sa kanila dun sa pag-solve dun sa education crisis na meron tayo. Hindi ho dapat yung problema na parang nakaatang lahat dun sa balikat ng ating mga guro, no? Uh, fundamental ho yung pangangailangan, no? In fact, no, no less than yung Education Commission two ang nagbanggit na na ang ugat talaga ng education crisis natin ay meron tayo ng uh, nakakatakot na uh, statistics na isa sa bawat tatlo na batang age less than five years old ay stunted. So from there pa lang, sa simula pa lang, ay nahihirapan na yung kanilang cognitive development. So ito po yung mga mas ugat pa na mas makakatulong din sa ating mga guro at sa buong education sector.
Okay. Now, Sir Carlos, marami ho mga manggagawa ang nakapakinig sa SONA kahapon na talagang nadismaya. Ano ho ang mensahe nyo sa mga manggagawang nakatutok sa atin?
Opo, sa ating mga kasamang manggagawa, no, mga kababayan natin, no, bagamat hindi nabanggit na naman yung usapin ng sweldo, bagamat hindi na naman nabanggit yung pagwawakas ng endo, bagamat hindi ulit nabanggit kung ano yung pinaka-konkreto, detalyadong pamamaraan para gumawa ng trabaho, no? Kasi wala silbi yung dagdag sweldo kung wala ka namang trabaho, no? Ay yung T U C P party list nyo po, no, na nasa House of Representatives, kasama rin ng mas marami naming kakampi, kaalyado sa House of Representatives at sa Senado, no, ay tutuloy po yung laban na sinimulan natin mula pa noon hanggang ngayon, no? Hindi po natin yan isusuko at nananatili po tayo, no, pangunahing constructive critic ng Marcos administration para po magawa na, magawa niya, kasi ang tagumpay naman ng administrasyon niya, tagumpay din ng tao, para magawa po na tunay na legacy mode ito pong huling tatlong taon, no? Huwag na po nating sayangin kasi wala, medyo wala na rin po tayong panahon na dapat sayangin kasi patapos na rin yung Marcos administration. Sana po, no, sama-sama po nating tugunan yung urgency at pangangailangan na yon kasama yung ating mga manggagawa.
Okay. Sir Carlos, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo. Mabuhay po kayo, mabuhay ang T U C P.
Maraming salamat din po at mabuhay po kayo.